Maging ang K B S ay tinanggal siya sa kanilang listahan. Naglabas siya ng sulat kamay na paghingi ng tawad at nangakong babayaran ang mga nasira. Ngunit huli na ang lahat. Sinabi ng kanyang kampo na naghihirap na siya sa pinansyal at nagtatrabaho na lang daw bilang barista upang tustusan ang kaso. Ngunit agad itong kinontra ng coffee shop. Hindi raw nila ito kailanman kinuha bilang empleyado. Lalong lumabo ang kanyang imahe nang matuklasang kumuha siya ng mamahaling abogado at may lumabas pang footage na siya'y nakatira sa marangyang bahay at naglalaro ng poker. Nag-apela siya para sa mas mababang multa ngunit tinanggihan ng korte. Sinubukan niyang bumalik noong twenty twenty-four sa isang stage play, ngunit umatras kinabukasan dahil sa health issues. Minsan din siyang pinaniniwalaang sasabak sa isang indie film. Naglabas din siya ng mga larawan kasama ang isang misteryosong lalaki na may caption na "Mary" na ikinagulantang ng fans, engaged na ba siya? Pero agad rin itong binura at sinabing kaibigan lang daw ito. February sixteen, twenty twenty-five, ang gumulantang sa buong South Korea, natagpuang wala ng buhay si Kim Sae-ron sa kanyang tahanan. Ayon sa pulisya, walang senyales ng foul play. Ayon pa sa kaibigan niya, may mga plano pa raw siyang bumalik sana sa pag-arte at magbukas ng sariling cafe. Kaya't labis ang gulat ng lahat. Wala pa mang opisyal na ulat, marami ang naniniwala na ito'y kaso ng pagpapatiwakal dulot ng labis na depresyon at panghuhusga ng lipunan sa kanya. Sa kabila ng kanyang pagkamatay, may ilan pa rin na hindi nagpakita ng simpatiya, habang ang iba naman ay napamukhaan ang sariling pagkukunwari, kasama sa mga pumuna, pero ngayon ay nagdadalamhati. Ayon sa singer na si Migyo, ang mga taong minsang nanira sa kanya, sila rin ngayon ang nagpapanggap na nalulungkot. Ang kwento ni Kim Sae-ron ay isang masakit na paalala na ang kasikatan ay maaaring maging regalo o isang sumpa. Ibinigay sa kanya ng mundo ang lahat, tapos kinuha rin ito ng walang awa.